E maaari pong sabihin ng iba, eh, hindi po ba ang ating Panginoong Kristo ay nasa langit na ngayon at mahal na mahal niya ang kanyang ina? Kaya tiyak po, isasama na ng ating Panginoong Kristo si Maria na ina niya doon sa langit. Mga mahal po naming mga taga-subaybay, ang totoo, hindi lamang po si Maria na ina ng ating Panginoong Kristo ang mahal ng ating Panginoong Kristo at pinangakuan niyang isasama niya doon sa kaharian sa langit. Subalit, meron po tayong dapat na maunawaan kung kailan isasama ng ating Panginoong Kristo yung mga taong kinikilala ng ating Panginoong Kristo na kanyang mga hinirang, mga taong tunay na sumampalataya sa Kanya doon po sa kaharian ng langit. Ayon po sa pagtuturo ng ating Panginoong Kristo, pakinggan po ninyo dito sa one sa fourteen, one hanggang three, ay ganito po ang pagtuturo ng ating Panginoong Kristo. Huwag magulumihanan ang inyong puso. Magsisampalataya kayo sa Diyos. Magsisampalataya naman kayo sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan, kundi gayon ay sinabi ko sana sa inyo, sapagkat ako'y paroroon upang ipaghanda ko kayo ng dakong kalalagyan. At kung ako'y pumaroon at kayo'y maipaghanda ng kalalagyan, ay muling paririto ako at kay tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroroon, kayo naman ay dumuon. Tiniyak po dito ng ating Panginoong Kristo na sa muli niyang pagparito, ito rin po ang araw ng paghuhukom. Doon niya po isasama yung mga taong tunay na sumampalataya sa Kanya, mga taong kinikilala niyang kanyang mga hinirang. Ang sabi ng ating Panginoong Kristo, ipaghahanda niya anya tayo ng tahanan doon sa langit, at kapag ka naihanda na niya yung tahanan na siyang magiging tahanan ng mga tunay niyang lingkod, eh saka siya niya paririto para kunin yung mga tao na tunay na sumampalataya sa Kanya, mga tao na napabilang sa tunay na iglesia. Doon po, dadalhin ng ating Panginoong Kristo ang mga tao sa kanyang kaharian. Kaya si Maria na ina ng ating Panginoong Kristo, kasama na po ng mga hinirang ng ating Panginoong Diyos, sa araw pa po ng paghuhukom, Ipagsasama ng ating Panginoong Kristo doon po sa langit. Kaya ulitin po namin, yung pong aral at doktrina ng Iglesia Katolika na si Maria daw na ina ng ating Panginoong Kristo ay umakyat na sa langit, yun po ay isang kasinungalingang aral. Eh naman pong paniniwala na si Maria daw ay maaaring maging tagapamagitan sa ating Panginoong Diyos. Bakit po maling aral at maling paniniwala po yun? Unang-una, napatunayan natin, wala pa po sa langit si Maria na ina ng ating Panginoong Kristo. Pangalawa, pagka ang pag-uusapan ay tagapamagitan ng mga tao sa Diyos, ilan lamang po ba ang ipinakikilala ng Biblia na tagapamagitan ng mga tao sa ating Panginoong Diyos? Biblia po ang ating sangguniin. Pakinggan ninyo, dito po sa unang Timoteo, sa dos ang talata po ay singko, ganito po ang pagtuturo sa atin ni Apostol Pablo. Sapagkat iisa ang Diyos at iisa ang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus. Napakaliwanag po sa pagtuturo ni Apostol Pablo. Iisa lamang ang tagapamagitan ng mga tao sa Diyos, ang taong si Kristo Jesus. Kaya yung aral at paniniwala sa Iglesia Katolika na si Maria daw, na ina ng ating Panginoong Kristo, ay tagapamagitan ng mga tao sa Diyos, isang maling aral po at isang maling paniniwala yun. Hindi po natin dapat tanggapin, hindi po natin ito dapat paniwalaan. Kaya nga po, nang mapakinggan ito ni kapatid na Maricar Flores, nasabi niya, maling-mali pala yung nauna niyang paniniwala sa Iglesia Katolika. Kaya hindi na siya nagdalawang isip pa, iniwan niya, itinakwil niya yung dati niyang paniniwala at siya'y umanib sa tunay na Iglesia ni Cristo. Mga mahal po naming mga taga-subaybay, alam po namin kayo man na nakikinig sa pagkakataong ito, gustong-gusto nyo rin na malaman ang katotohanan, katotohanan na maghahatid sa atin sa pagtatamo ng kaligtasan. Kaya kayo man po'y inaanyayahan namin na patuloy ninyong suriin ang Iglesia ni Cristo at panalangin po namin sa Panginoong Diyos na dumating po yung pagkakataon. Katulad po ni kapatid na Maricar Flores, makasama na rin po namin kayo sa loob ng Iglesia ni Cristo. Nawa po ay nakatutulong ang ganito po naming paglalahad ng mga kalooban ng Diyos sa ginagawa ninyong mga pagsusuri. At bago po tayo magtapos, ay inaanyayahan po namin kayo sa isang panalangin. Panginoon po naming Diyos, maraming maraming salamat po Muli mong ginamit ang palatuntunang ito para maihayag po ang iyong mga kalooban, mga katotohanan mo po, Ama, na kapag ka ito'y tinanggap at sinampalatayanan ng mga tao, ay tiyak na maghahatid sa amin, hindi lamang sa tunay na pagsamba at paglilingkod sa iyo, kundi higit sa lahat sa pagtatamo namin ng pangako mo pong kaligtasan. Panginoong Kristo, lumalapit din po kami sa iyo. Tulungan mo po kami na ipamagitan sa mga aming mga panalangin at patuloy na basbasan ang kabuuan ng iyong iglesia. Isama mo na po ang palatuntunang ito. Ama, sa muli naming paglapit sa iyo, di namin nakakalimutang ipanalangin ang aming tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo. Patuloy na ipagkaloob ang pinakamabuting kalusugan, ang karunungan at kapangyarihang kanilang kailangan na gagamitin nila sa pangunguna sa kabuuan ng iyong bayan. Ang lahat ng ito magalang na naming ipinakikiusap sa tanging pangalan po ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen.
Kabila ng mga pag-aalinlangan, sa'yo, mahal, ako'y may kati.